Dalawa. Dalawa, 150. Pwede na. Pwede pang pangkumot, oh. Ayan mga bossing ko, iba-iba kulay niyan, ha. Oh. Ito presyo niyan dito sa bodega ni Boss SMN, ha. 2 for 150 pesos lang. San pa kayo, oh? Napakarami pang mga nakasabit mga boss. Napakarami rin mga spray paint. Ano, sa mga naghanap ng spray paint, napakarami rin, eh. Sa mga gustong pumakyaw ng pintura dyan, oh. Napakarami. Oh, ito mga parts ng motor, may mga carbon po mga boss, oh. May mga ilaw ng TMX. TMX, ayan. Halo-halo po mga paninda rito mga boss. Kaya sa mga gusto makabili ng mura at iba-ibang klaseng paninda mga bossing ko, ha, punta po kayo dito sa bodega ni Boss SMN na matatagpuan dito sa Barangay Wakas, Bocaue, Bulacan. Mga bossing ko, ha. Napakarami pang i-unbox, oh, sa gilid, oh. Tingnan nyo naman yung tao mga boss, oh. Talaga naman hindi nawawala ng tao sa loob. Ah, sa bigas.
Opo, pwede din peanut maker.
Okay.
Ayan, peanut.
Pwede rin bigas, pwedeng peanut maker.
Oo. Sa peanut. Oo, yan. Bali, ano to? 4-5 lang to.
4-5 na lang, napakamura talaga.
Ito, pang waffle, pwede din yan. 1-5.
Ayan.
Tapos, itong mga gantong klase namin, 200 pesos lang. May automatic din kami na auto sealing machine.
200 pesos lang.
Ito yung itsura niyan.
Oho.
Ayan, 3-5 lang yan. Sa maliit na hindi automatic, 1-5 lang.
Ay, napakamura talaga, ha?
Lahat yan brand new, no? Tapos yung mga luggage namin, 600 pesos, 700, 800, 900.
Talagang
May bawas pa po yan.
may bawas pa, ha?
Oo, meron pa.
Talagang.
Ate, magkano dito?
Vacuum wala pa po. Daddy! Ito po, bossing, oh. Meron kami ditong takoyaki maker.
Apo. Takoyaki maker.
Ayan, 2.5 lang po.
2.5 lang dyan sa takoyaki maker mga boss.
Oh, waffle maker.
Waffle maker.
Ayan, 2.5 lang din.
Wow.
Ayan, 1.4, pwedeng 1.2 sagad niya.
Sagad.
Oo, may mga bawas naman lahat yan.
Talaga naman. May mga bawas pa mga boss, oh.
Basta mag-walk-in lang kayo dito.
Bukod sa presyong nakikita nyo mga boss, may bawas pa, ha.
Meron pa.
Dito lang yan sa bodega ni Boss SMN mga bossing ko.
SMN po.
Anong araw po ito bukas, ma'am?
Open po kami ng Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, Sunday, 8 a.m. to 5 p.m. Close naman po kami ng Monday at Friday.
Pahinga.
Opo, pahinga po namin.
So, ano po aasahan ng mga viewers natin sa mga susunod na pagbukas nyo?
Ayan.
Mas parami ng parami, ha?
Yes po, at magkakaroon po tayo ng power tools at appliances. Abangan nyo lang po ang murang bagsak presyo mula po sa bodega ni Boss SMN.
Iyon, mga bossing ko, ha? Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss?
Punta na kayo mga boss madam. Location namin, bodega ni Boss SMN, Wakas, Bocaue, Bulacan po.
Iyon. Yun, si Boss Jason, oh. Yun, oh. Ayos na! Napakamura, no? Yun, oh.
100. Ilan na lahat? Sige, check ko na lang. Check ko na lang. 50 at saka check ko lang yung box dito.
Ayan, may mga maleta rin mga bossing ko.
Hindi, may nag sa akin 25 eh.
800 pesos lang, mga maleta luggage mga boss. Ayan, oh.
180 at saka 50. Magkano yung sinend ko sa'yo, te?
800, 700.
50.
Yan lang po yung presyuhan mga boss, oh.
Magkano yung inano ko sa'yo?
Ayan.
O, tapos nag-send ako kay Mia 50 at saka 300 sa'yo.
Sa mga naghahanap ng luggage dyan, dito sa bodega ni Boss SMN mga bossing ko.
Kay Mia yun. 580. Okay na. Tama naman.
Marami kayong pagpipilian. Iba-ibang kulay, oh.
Dito na lang. Dami nun eh.
Ayan, oh, may mga solar, oh.
100,000 din yun. Tagal na malasing ko.
Malapit na.
Alin?
So, yan mga bossing ko, oh.
Ayan.
Napakaraming tao talaga, oh.
50 na lang ako. 100.
Ayan, oh, mga solar light, oh.
600 dalawa. Magkano na? Ay, di ko alam eh. Pwede ko ibalik.
Magkano po sa ganito?
1 lang po. Malaki yan.
1-2. 1-2, ah. Oh.
Brush 200 lang po. 12 peraso.
1-2 mga boss.
1,200 pesos.
Yan. Ano? Hindi ko na alam eh. Halo-halo na kasi.
Ikaw, boss, may nabili ka na?
Ikot ka lang din, bossing.
At may mga sapatos din mga boss. Ay mga bossing ko, lahat ng klase, dalawa 150. So ayan, napakalinaw naman ng karatula mga boss ha. 2 for 150. So dalawang pares ng sapatos for only 150 pesos lang mga bossing ko mabibili nyo dito sa bodega ni Boss SMN mga bossing ko. Dito lang po yan sa Barangay Wakas, Bocaue, Bulacan mga boss. Ayan, oh. So mamimili po kayo ng mga sapatos ha. Oh, dalawa 150 pesos lang.
Sa inyo, magkano kwenta? Ito, salamat. Thank you. 75.
Ayan, nag-video si Bossing. Hello po.
Yun, oh.
Ayan, may promo po tayo mga boss, madam ko, no? Yan, follow nyo lang po yung aming page, Bodega ni Boss SMN. Yan, marami po tayong pa-premyo. Libre lang po, wala pong bayad. Pwede po kayong manalo ng brand new NMAX, brand new Mio, 10 Smart TV at dalawang ref. Wala pong bayad yan, no? This coming December 23 and 24, 2025. Ganito lang po yung gagawin nyo. Follow nyo lang po yung aming page, Bodega ni Boss SMN. Pagkabayad nyo po sa cashier, mag-fill up lang kayo ng form, name, address, and contact number. Lagay sa Dropbox. Live po tayo sa page ng Bodega ni Boss SMN. Ayan, this coming December 23 and 24, 2025. Kung kayo po yung nabunot at hindi po kayo nakafollow sa aming page, automatic disqualified po yun. Kaya follow and share our page, Bodega ni Boss SMN. Wala po kayong babayaran na kahit ano. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-follow at i-share ang page namin. Yun lamang po. Mula po sa Bodega ni Boss SMN, maraming salamat po.
Ayan mga boss yung tao. Oh. Napakarami. So di natin naabutan yung mga power bank mga boss. Ubos na daw. Ganyan karami araw-araw ang tao rito sa bodega ni Boss SMN mga bossing ko ha.
So, may mga laruan po rito, may mga bisikleta, may medyas, isang dosena, Jordan, may Adidas. Napakarami, halo-halo ang mga items po rito mga boss. May mga pyesa ng motor din, oh. Yun. Ang dami pinamili ni boss ng mga pinlight. Ayan, oh. Ang dami. Sigurado maliwanag yan. Kagandahan yan, mga tipid yan kasi lead. Ayan, mga bossing ko ha. O, dito lang yan sa bodega ni Boss SMN. Tingnan nyo naman yung tao mga boss. May lumalabas, may pumapalit mga boss. Napakarami oh, hindi naubusan ng tao. Eh ano. Ito, maganda tong mga pinlight na yan mga boss sa bahay.
O ano, puro potato.
Puti.
O yan, chamba siya oh.
Mayroon dyan. Hanap din po kayo.
Hintay ko, nahiya na ako sa ano.
Saan? Ayos lang yan. Sige lang. Huwag ka maubusan ng pag-asa. Sige lang.
Sabi nila meron daw ano eh.
Ano?
Patingin nga yung number nung sa inyo. Ayun daw.
Ha? So itong mga stainless na to mga boss para sa TMX, tatanungin natin kung magkano. Dito madam. 150. Oh, tapalodo, 150 lahat ng klaseng tapalodo daw mga boss. Dito sa bodega ni Boss SMN, mabibili nyo sa halagang 150 pesos lang mga bossing ko ha. Saan pa kayo? Dito lang yan sa bodega ni Boss SMN, oh. 150 stainless na. Shout out, sir. Ayun, oh.
Shout out.
Shout out, boss. Taga saan pa tayo?
Eh, tiga Malabon.
Taga Malabon. Ano nabili natin?
Oo. Ayan.
Ito, sa'yo to lahat. Abay, ang dami.
Oo.
Bagay, kahit marami kunin mo kasi mura naman, di ba?
Oo, ay.
Pwede.
Makakapag ano ka pa. Saka yung mga ganitong
O, yan oh. O, magkano yung mga ganito?
siguro mga 10 lang to. Wala kompleto, kulang pyesa eh.
10 piso na lang. Oh, ayos talaga, oh. Talagang mura, no?
Murang-mura talaga, bumili na kayo.
Yan.
Napakarami. May mga medyas. Yan oh. Halo-halo po ang pyesa rito. May motor parts, car parts, mga extension, mga furniture, napakarami at mga LED lights, mga pin light available din po rito mga bossing ko. Nagsisimula sa presyo nga 20, 40, 50, may pin light na po kayo mga boss. Ayan o. At ayun naman po yung mga car parts mga bossing ko ha, sa mga naghanap ng car parts, pang Ford, pang Nissan, pang Toyota, available po dito sa bodega ni Boss SMN. Kaya ano pa pong hinihintay nyo mga boss? Punta na po kayo rito at bumili na po kayo ng murang items dito sa bodega ni Boss SMN mga bossing ko ha. Oh. Yan, napakaraming tao. Yun, si tatay marami nang pinamili.
Hello.
Taga saan po kayo, tay?
Tambubong.
Tambubong.
Pasis
Napakarami talaga oh. Napakarami yung pwedeng mabili ha. Sa murang halaga mga boss. Yan, napakaraming mga mini driving light. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, available din to. Ayan, oh. Tatanong natin kung magkano to. Maganda to. Madam, dito madam. 300. Ayan mga boss ha. 300 pesos lang to. Maiuuwi nyo na to mga boss ha. Sasama na to sa inyo ha. 300 pesos lang. Talaga naman napakamura talaga. O mga tapaludo stainless. Napakarami rito oh. Yan oh, may mga tangke rin dito mga boss ha. Suzuki, tangke ng Suzuki, tangke ng Rusi. Available mga boss, ayun oh. Ayan. Napakarami nyo po pwedeng mabili na murang items dito sa bodega ni Boss SMN. Katulad na lang nitong mga extension na to. Wow. May on-off pa. Yan, mamimili lang kayo mga boss. Ayan, pipiliin nyo lang. Ayan, marami iba-ibang design. Pipiliin nyo lang. Ayan oh, katulad nito, ito maganda to. Ayan oh. Tsaka pwede naman pong testingin.
100.
Ito madam, magkano to madam? Ha? 400 pesos lang sa black mga boss. Dito, oh, madam. 150. Napakamura na talaga sa caliper. 150 rin. Saan pa kayo makakakita ng 150 caliper mga boss? Ito. Oh, 300.
Ayan mga bossing ko ha. Ayan ha.
100 isa.
Oh.
100 isa.
100 ang isa, may shock na kayo. Dito lang yan sa bodega ni Boss SMN. <laughs> Talaga naman. Napakamura po sa no?
Murang-mura.
Iyon.
Ah!
Ayan mga bossing ko, ganyan ha. Oh, yan, totoo yan ha. Totoo yung mga presyo niyan mga boss. Sa mga interesado mga bossing ko ha, pumunta po kayo rito.
250 isang set na.
Oh, sa mga naghanap ng isang set, kasama na yung Brake Master, 250 pesos lang yan oh. Dito nyo lang yan mabibili sa bodega ni Boss SMN. Talagang napakamura mga boss. Tingnan nyo naman oh.
Oo.
Ayan oh.
Ayun pa.
Available yan dito mga bossing ko. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss ha. Location, dito lang po ito sa Barangay Wakas, Bocaue, Bulacan.
Tapat po ng Metrobank.
Ayan, hanapin nyo lang si Madam oh.
Tapat po ng Metrobank, Wakas Bocaue, Bulacan.
Yo.
Bodega ni Boss SMN.
Yeah.
Open po kami every Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday and Sunday, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon.
Ayun. Ayun oh, sa mga naghahanap ng bag. Pwede na. Ready na ha. Ayan oh, pwede na. Magkano dito sa bag natin? O, 300 pesos lang. Ayan oh. 300 pesos lang oh. Pwede pwede na to oh, sa mga lakad dyan. Sa mga mag-out of town. Pwede pwede yan oh. Marami pong kulay na pagpipilian mga boss. Pumunta lang po kayo dito sa bodega ni Boss SMN. Makikita at makakabili po kayo ng mura. Subukan nyo po mga bossing ko ha. O, dito lang po ito sa Barangay Wakas, Bocaue, Bulacan. Sa mga interesado pong bumili ng mura, punta po kayo rito at ugaliin nyo pong tapusin ng ating video pagka nanonood po kayo ha. At huwag pong kakalimutan mag-like, share, and follow para laging updated po kayo sa ating mga video mga boss. Ayan, pati po itong mga upuan na ganito is for sale. Oh, shout out!
Sa mga tropa namin sa Santa Maria.
Santa Maria. Mga pugi talaga mga taga Santa Maria oh. Yan oh. Ayan mga boss ha, ulitin ko po ha, sa mga naghanap ng furniture dyan, napakaraming furniture dito mga bossing ko. Ayan oh, papakita ko na naman sa inyo, walang gasgas. Nakabalot pa ng plastic yan mga boss, katulad nito oh. Ito estante. 2,599 pesos lang yan. Silipin natin yung price. Ayan oh, 2,599 pesos lang. Napakarami nyo nang pwedeng ilagay dyan mga bossing ko kung ano-ano pa. Ayan oh. Oh, pwede bote ng soft drinks dyan, pwede. Ayan.
Ito, maraming maraming papatesting si boss.
Opo, pin light po sa pangkisame po.
Pin light, pangkisame.
Murang-mura na po ito, 20 pesos lang po. Nasa 12 watts na po kayo.
20 pesos lang. Yan, 12 watts.
Opo. Ayan po, goods po yan. Mailaw po yan.
Ang linaw pala niya, liwanag. Oh.
Goods po yan, 12 watts na po yan. Pag 50, 30 watts po, mas malinaw.
Mas malinaw.
Wala.
Ayan mga bossing ko ha. Oh, na. Malinaw na, mura pa.
Po yun. Mura pa.
Yan, saan pa kayo ha?
Saan pa kayo pipili na? Kaya dito lang po kayo sa bodega ni Bossing.
Magkano daw yung price natin?
75 na lang po yan.
Oh, ayan oh.
Murang-mura na po yan.
Ayun. Oh, baka may babatiin tayo, bossing. Ha? Oh, ano, kumusta?
Ayos lang, marami customer.
Oh, okay ka lang dyan?
<laughs> Ayos lang.
Oh, sige. Oh, iwanan na kita ha.
Sige.
Ayos. Ayan, at ito po kung nakikita nyo, hindi pa nabubuksan. Napakarami pa pong mga naka-box dito sa bodega ni Boss SMN. Antabayanan nyo po yung aming pagbubukas niyan mga boss. Siguradong magugulat kayo at marami na naman kayong mapipili, mabibili dyan. Dahil mga magagandang klaseng items ang laman yan mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? Punta po kayo dito sa bodega ni Boss SMN na matatagpuan dito sa Barangay Wakas, Bocaue, Bulacan mga boss. Oh, yan sila nanay namimili. Shout out, shout out. At napakamura po ng mga tsinelas dito mga boss ha. Oh. Yan oh. Sa mga gusto ng tsinelas, mayroon medyas.
Chinelas po ano?
Oh, magkano tsinelas?
80 po isa, dalawa po 150.
Dalawa 150.
Opo, oh, goods na po yun.
Goods na, isusuot na lang.
Isusuot na lang po.
Ay talagang napakamura no.
Opo. Medyas naman po, 100 po isang dosena.
Napakaganda ng tsinelas na to. Oh. Oh. Pwede nang umakyat ng ligaw pag suot-suot mo yan, sigurado. Oh. Magaan pati oh. Oh. Saan pa kayo mga boss? Eto mga bossing ko sa mga naghanap naman ng visor dyan mga boss. Oh, eto na. Oh, may visor na available dito sa bodega ni Boss SMN mga boss ha. Oh, ito nilalagyan naman nila ng tali para pares na. Mabili nyo. Ayan, mura lang po ito rito mga boss. Puntahan nyo na ha. Oh. Ito para sa Isuzu. Ang laki ha, Isuzu. Oh, ayan oh. Ayan oh, Isuzu mga bossing ko ha. May mga nakapangalan naman. Oh, ito set na. Oh. Ayan, napakarami nyo pong pagpipilian dito kaya ano pang hinihintay nyo ha? Punta na po kayo rito sa bodega ni Boss SMN. Oh, ito Bridgestone mga boss. Wow. Napakagandang ano nito sa likod, panglikod, takip sa gulong sa likod.
Yan oh, napakarami nyo pong pagpipilian mga bossing ko rito. Oh, ito pang ano. Siguro naman pang Toyota Raize to. Ayan oh, tama, tama. Ayan oh, Toyota Raize. Ayan oh. Available yan mga bossing ko ha. Napakadami. Ayan oh, mga rain gutter, mga side skirt mga boss ng sasakyan, napakarami. May carbon pa oh. Oh, spoiler. Carbon mga boss oh. Saan pa kayo? Carbon, carbon lodi. Yan oh, carbon lodi mga boss. Oh.
Dito, 20 lang.
Laruan mga bossing ko ha, 20 pesos lang. So ito. Yan oh. Oh, 50 pesos lang mga boss. Saan pa kayo? Ganito kalaki. Ang ganda nito at ang liwanag nito mga bossing ko. Ito yung 50 no, mga pugi. Yan. Napakamura na. Bagong-bago, walang gasgas. Yan oh.
Bagong bago yan, boss.
Oh, 50-50 lang. Dito lang yan sa bodega ni Boss SMN mga bossing ko. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? Oh, wala niyan sa iba. Dito lang yan. Oh, napakaraming tao mga boss oh. Araw-araw po ganyan karaming tao at namimili at namimili dito sa bodega ni Boss SMN mga bossing ko dahil dito, iba-iba yung mga nakalatag. May mga furniture, may mga motor parts, may mga car parts, at may mga medyas pa mga bossing ko. Napakarami talaga naman. Kailangan pagka pupunta kayo rito mga bossing ko, magdala na kayo ng sako para marami kayong mailagay. Ayan oh, location.
Pogi na mga vlogger, oh.
Location.
Pogi ni Kuya, oh.